Sa patuloy na pag-igting ng tensyon sa Timog Tsina Sea, nananatiling sandigan ng Pilipinas ang matatag at modernisadong depensa bilang sagot sa agresibong panlilinlang ng China. Kamakailan lamang, inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na hindi intensyon ng bansa na mapasama sa anumang giyera, ngunit sa kabila nito, hindi maikakaila na ang Pilipinas ay mataas ang posibilidad na mahuhulog sa labanan sakaling kumalat ang krisis sa Taiwan dahil sa malapit na geographical na posisyon at dami ng O F Ws doon. Samantala, maiinit na eskandalo sa dagat gaya ng banggaan ng mga barkong Chinese Coast Guard at Chinese Navy habang ina-escort ang Philippine Coast Guard sa Scarborough Shoal ay nagpapaigting lalo sa pampulitikang tensyon. Bahagi ng reforma sa depensa ang pag-deploy ng mga bagong missile systems kabilang ang U S Navy Marine Expeditionary Ship Interdiction System, N M E S I S, at pag-uusap tungkol sa karagdagang kagamitan upang mapalakas ang kapangyarihan sa baybayin, maging ito man ay sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa Estados Unidos. Bukod dito, hindi nagpapahuli si Australia. Sa ilalim ng matagal ng alyansa, inilunsad ang pinakamalaking joint military exercise ng Australia at Pilipinas na tinawag na Exercise Alon dalawampu't lima. Tumatagal ito mula ikalabinlima ng Agosto hanggang dalawampu't siyam at kinasasangkutan ng higit tatlong libo't anim na raang personnel mula sa A F P, A D F, U S Marines, at Royal Canadian Navy, pati na rin ang advanced na kagamitan tulad ng guided missile destroyers, F A eighteen fighters, C one hundred thirty aircraft, live-fire drills, at amphibious operations na gaganapin malapit sa Scarborough Shoal. Dati, ilang buwan na rin ang nakalipas nang dumalo ang mga sundalong Australiano sa Balikatan two thousand twenty-five drills sa Palawan. Tinayuan ang mga beach defenses at aerial insertions gamit ang Ospreys, HIMARS, at isandaan at limang milimetro howitzers kasama ang fifteen thousand troops mula sa Pilipinas, U S, at Australia. Kasabay ng mga pagsasanay na ito, patuloy ang pag-usad ng A F P Modernization Program. Pinasimula ng Phase Horizon tatlo noong Enero taong dalawang libo't dalawampu't apat at nagpapakita na ng resulta, kabilang na ang bagong korbeta na B R P Miguel Malvar, F F G zero six, na na-deliver noong ikawalo ng Abril taong dalawang libo't dalawampu't lima at nakomisyon noong ikadalawampu ng Mayo. Sa darating na taon, inaasahang ay diretso ang B R P Diego Silang, F F G zero seven. Dagdag pa rito ang mga bagong Fast Attack Interdiction Craft, Acero Class, mula sa Israel at mga bagong missile corvettes mula sa South Korea bilang pagpapatibay sa kakayahan sa pambansang dagat. Nakal ang record strong budget na fifty na bilyong piso ang inilaan para sa modernisasyon sa twenty twenty-five.
Hindi rin nagpapahuli ang diplomasya militar, tulad ng Historical Reciprocal Access Agreement, R A, sa pagitan ng Pilipinas at Japan na naratify noong Hunyo taong dalawang libo't dalawampu't lima, na naglalayong magbigay daan sa mutual troop access at pinalaganap na kooperasyon sa depensa. Kasabay nito, isinusulong din ng pamahalaan ang One Theater Military Command Approach para sa East at South China Seas upang mapadali ang koordinasyon sa mga operasyong pangdagat at panlinlang. Ang estratehiyang ito ay bahagi ng pagsulong ng Squad Alliance kasama ang Australia, Japan, U S, at Pilipinas, na babuksan ng Coordinating Center sa Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima. Pinangunahan din ni Defense Secretary Gilberto Teodoro ang perspektibong diplomasya, nilinaw na ang agresibong kilos ng China ay bunga ng sariling ambisyon ng rehiyon at hindi dulot ng impluwensya ng U S. Sa makatuwid, naniniwala ang Pilipinas sa kahalagahan ng modernisasyon at diplomatiko bilang sandigan ng kapayapaan. Idinagdag pa ito ni Pangulong Marcos sa kanyang State of the Nation Address, na ang pinahusay na alyansa at matagumpay na modernisasyon ay nagpapalakas sa depensa ng bansa ng may disiplinado at matatag na pananaw. Ang landas ng Pilipinas sa susunod na taon ay napatatag sa pamamagitan ng pambihirang pagsasanay kasama ang mga
Kaalyado, pag-unlad sa kagamitan teknikal at militar, at paghubog ng kolektibong estratehiya, habang patuloy ang hamon mula sa China, ang kombinasyon ng modernisasyon, internasyonal na kooperasyon, at adaptibong pamumuno ay nagsisilbing matatag na pundasyon para sa pambansang seguridad at soberanya.